Ay, so wakas, makapag-motor na din. Ah, tara, pasok tayo sa office. Yeah. Ah, may alikabok. May agiw-agiw pa. Sana hindi na umulan. Marunong pa ba ako magmotor? Woo, let's go. Sa wakas. Nakalabas na rin si Kurama. After ilang weeks na ba? Two? Three weeks? Nag-uulan at nagbabagyo. Ngayon lang nagamit ulit to. At okay, konting off-road. Ah, ah, yan. Ang ganda ng panahon. Sa tuloy-tuloy na to. Sobrang tagal natin hindi nagamit tong motor na to. Medyo kinakabahan na ako. Nabawasan na yung confidence natin na magmotor. Tatadalas-dalasan natin. Kaya lang kasi nung nakaraan nag-uulan. Mas mabagyo pa.
Hindi ko sure kung i-upload ko ba to. Sa totoo lang, sa sobrang tagal natin hindi nakakalabas, hindi ko na alam kung ano i-content ko. Kaya saludo ko dun sa mga motovloggers na kahit bumabagyo, kahit umuulan, isip mo yun, nakakalabas sila. Nakakapamasyal sila gamit yung motor nila. Ibang klase. Ibang klase yung dedication nila sa pag-vlog. Sir J four, Sir Joe Moto, Sir Jeric P. Grabe. Saludo ako sa mga tao yan. Sir Gino pa, sa malupit. Kay Direk Gino. Hopefully, tuloy-tuloy na tong magandang panahon. At matuloy na yung long ride na pinaplano natin. Uy, ganda ng Land Cruiser na yun, no? Classic. Ang ganda ng panahon. Walang ulan, pero hindi masyadong mainit. Sana ganyan lang. Wala naman ako nakikitang maiitim na ulap. So, we're on our way to Quezon City. Pasok tayo ng N L E X dito sa may Philippine Arena. Alright. Oh, okay. Again, ito na naman. Maglalaro na naman tayo ng R F I D. Sana basahin na. Basahin mo. Ayaw niya basahin. So, hindi na naman binasa. Tsambahan talaga eh. Anyway, Woohoo! N L E X! Totoo lang, dito sa N L E X, I feel safer kapag naka big bike ako. Siguro dahil yung field of vision mo malawak, kita mo lahat. Very minimal ng blind spot. Tapos hindi ka mag-worry na, alam mo yun, wala kang masasagi. Madaling umiwas in case merong problem sa kalsada. Ang daling mag-switch ng lane kasi kita mo kaagad eh. Unlike kapag four wheels, lagi ako nag-aalangan kapag lilipat ng lane, pag overtake dito. Dito sa motor, napakadali eh. Kaya niya, pag may mga truck, minsan nakakaalangan yan, gigit-gitin ka pa kung minsan kapag lilipat ng lane. Pag nakamotor, overtakean mo lang. Woo! Lakas ng hangin. Hmm. Bilis natin ha, nasa drive and time na tayo kagad. Yung pang isa, mas mabilis talaga kapag nakamotor eh. Kung four wheels ang dala ko nito, siguro nasa may, may kawayan pa lang tayo. Or kakalampas pa lang natin ng Marilao.
Ano kaya gagawin dito? Ano lalagyan nila ng flyover dito para hindi nagta-traffic. Matatagalan pa to. At ayan na po, traffic. At sumingit. Ayoko pa naman sumisingit. Ayoko. Stay lang tayo sa lane muna. Sabi ko nga, tagal natin hindi nagmotor, so medyo nabawasan na yung confidence natin. So, ingat-ingat lang muna. Actually, ingat-ingat palagi. Ay, so, uh, shout out kay sir, ako Vespa. Vlogger din siguro to. Hindi ko lang alam kung sino. Ganda talaga ng Vespa eh. Makakabili din tayo niyan one day. Astig. Classic.
Guys, pauwi na tayo ulit. Mabilis lang talaga to. Uh, so on our way home. So pauwi na po tayo ngayon. We're at Commonwealth Avenue. Traffic na po, papuntang Circle. Nasa ba? Alas dos pa lang, traffic na. Traffic! Yan lang, kaya pala, may nasiraan sa gitna. Uy, Zontes. Ah ba? Zontes four hundred G. Astig. Ganda oh. <laughs> Ganda. Pogi, di ba? Meron na kagad aux lights. Basahin mo, basahin mo, basahin mo. Ayaw pa din. Ayaw, ayun.
Okay, N L E X na. So traffic pa din. Sa EDSA, kita nyo naman traffic. Paglampas ng S M North, nag-clear up lang ng konti hanggang Muñoz, tapos traffic na ulit. And here, sa N L E X, hindi ko alam kung bakit, pero traffic na naman. Bakit kaya? Ay, bakit? So, try na natin sumingit. Ng konti. Singit lang po. May daan lang po. Ah, uh, kasya kaya tayo dito? No, masikip din. Bakit kaya? Bakit traffic? Ano nangyari dito eh? Usually nakakadaan ako dito, kaya lang ngayon, hindi ko alam bakit sagad naman dito sa gilid ng mga sasakyan.
Wala din. Why? Napaka-traffic. Ah. So kung naka four wheels pala tayo, abutin tayo ng siyam-siyam. Ah. Ah, mukhang may aksidente doon. Either may aksidente o may ginagawa. Sige na tayo. Ah. Sige tayo ng konti. Konti lang. Sige po. Alright. Ayun, tumaob. Aksidente nga. Okay. Ano nangyari doon? Sana okay lang yung driver. Tsaka yung kung may sakay man. May ba tayo? Kahapon, July thirty-one, nirelease na yung D J I Osmo three sixty. So, yun yung three sixty camera na pantapat ng D J I sa Insta three sixty nila sa X five. Matagal ko na gusto talaga bumili ng three sixty camera. Kaya lang, nabalitaan ko nga yung Osmo three sixty. Ang kagandahan nun, pag yung D J I ang binili natin, so wala tayong problema sa mic kasi ang ginagamit natin ngayon yung mic mini, di ba? So, ang gagawin ko sa vlogging setup natin, kung sakaling bibili tayo nun, So, i-connect ko lang yung isang mic dun sa three sixty. So, hindi na natin kailangan mag-extract ng audio from the Osmo Action. Tapos tsaka tayo ilalatag, tsaka natin ilalatag sa timeline. Doon, kahit cut and paste, cut and paste na lang ng video kung ano yung audio na nandun, di ba? Wala na lang, wala nang problema, mas madali ang trabaho. Kaya lang, ang problema ko sa three sixty, mas mahirap mag-edit talaga. So, doble yung oras na gugugulin natin sa pag-edit. So, hindi ko pa sure kung bibili tayo nun. Let me know down in the comments kung kailangan natin yon. Kasi medyo mahal din eh. Nasa thirty thousand plus din yon. Well, mas mura siya kaysa sa Insta three sixty. Kasi yung Insta three sixty na motorcycle bundle, nasa thirty-seven thousand yata. Yon yung combo nun sa thirty thousand plus. Well, hindi siya motorcycle bundle, pero may kasama na siyang tatlong battery, uh, case, lens protector, tsaka yung pole. Alam ko yun yung kasama dun sa package. Ah, uh, yun, yun yung nakita ko. Hindi ako sure. Hindi ako masyadong sure. Pero, yun, natatempt talaga ako na bumili. Kaya lang, hindi ko mapakawalan yung thirty thousand eh. <laughs> Marami tayong bayarin. Isa pa, hindi naman tayo monetize. So, wala tayong source of funds. Kung napapansin nyo, lahat ng nire-review natin, puro galing sa bulsa ko yon. Well, di naman ako nagre-reklamo. For the love of vlogging, kasi nag-enjoy ako dito sa ginagawa ko eh. So, okay lang kahit gumastos tayo. Kung gusto nyo na magkaroon tayo ng pondo, please like, share, and subscribe the channel para ma-monetize tayo. Pero kahit hindi pa, bantay lang kayo. Ah, uh, meron pa tayo mga i-review. Probably helmet, siguro. Kung makakahiram din tayo ng motor, baka sakaling mag motorcycle review tayo. Tingnan natin. Wala namang imposible, di ba?
Naka-traffic sa kabila, umabot na dito. So mga na-stuck po sa traffic, meron po kasing accident. So nandito tayo ulit sa Petron Marilao. At dating gawi, kakape lang muna tayo bago umuwi. Eh, so hanap tayo ng parking. Puno. So dito tayo sa gilid. Alright. Let's have our coffee. Ah. Uh. Ito nyo naman, sobrang dumi. Di nagagamit, may agaw pa ng konti. Tara, kape muna tayo. Okay. So tapos na tayo magkape. Uwi na. Ah. Ah. Salamat sa panonood ng ating vlog. Salamat sa muling pagsama sa ating quick commute to the office and coffee ride. Uwi na tayo. Marami pa akong gagawin. Until our next vlog.
Bye bye.